Binuksan na kanina ang isa sa floodgates sa Manila Bay para makatulong maibsan ang mga pagbahang nararanasan sa lungsod. Pinasinayaan po yan ni na Metropolitan Manila Development Authority Chair Romando Artes at Manila Mayor Isko Moreno sa may bahagi yan ng Manila Yacht Club. Giit nila, mainam ito para makalabas agad sa Manila Bay ang tubig tuwing malakas ang ulan. Nauna nang sinabi ng MMDA na hindi kinakaya ng sewage treatment plant sa lugar ang dami ng tubig dahil may kasamang basura na lalabas sa floodgate. Naglagay rin ang ahensya ng trash trap o harang sa mga dadaloy na kalat. Ayon sa mga otoridad, makakatulong ang floodgate sa Ermita area, partikular sa mga kalye ng Kalaw, Padre Faura at Taft Avenue. Paglilinaw naman ng MMDA, isasara rin ang floodgate kapag tag-init alinsunod sa mandamus order ng Supreme Court na linisin ang Manila Bay.
Kaya nga po natin to binuksan ngayon para lang mapalabas muna during rainy season yung tubig kaagad-agad para po hindi maharang at magbaha. Nakita nga namin, pagkabukas sa pagbukas, wala pang ulan. Ang lakas ng tulo ng tubig. Imaginein mo kung may ulan pa, di mas lalo ng mas malakas yan for sure.
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.